Ayun, pinasok ng tubig, walang eh. Palit langis na to. Buti hindi pa natin pinaandar.
Ano ba ang mga dapat mong gawin kapag ang motor mo ay nalubog sa baha at pinasok ng tubig? Huwag na huwag mong tatangkaing i-start yung motor mo. Bakit? Para hindi umakyat yung tubig niya sa makina. Tanggalin mo muna yung tambutso at i-drain yung tubig. I-drain mo na rin yung langis niya at i-flushing mo ng mga zero point five milliliters na langis para malimas talaga yung tubig na pumasok sa loob ng makina. Ganun din sa gear oil.
Yan, palitan na natin gear oil, pinasok oh.
Pagkatapos, i-check mo naman ngayon yung air filter. Yung air filter niya, siguradong basa yan. Palitan mo na dahil papel lang yan. Hindi start yung motor kapag yan ay basa. Dahil barado yan o kaya nabasa ng minsan, barado na kasi yan. Sumunod, yung sparkplug. Bunutin mo, check mo, linisin mo. Then, pagkatapos, yung battery.
Natin yung battery.
Yung fuse dun sa battery, bunutin mo isa-isa tapos punasan mo, kaya bugahan mo ng hangin para matuyo. Bago mo isuksok ulit yung mga fuse niya. Pagkatapos, tsaka mo linisin yung C V T, yung panggilid niya, kasi pinasok din ng tubig yan, siguradong may kalawang yan. Pag pinatagal mo yan, kinakain ng kalawang din yan. Pagkatapos niyan, tsaka mo hugasan ng sabon, babaran mo ng sabon yung mga chassis niya para hindi mabulok na mabulok yung chassis niya kasi malakas makabulok yung tubig baha ng chassis. So ganun lang. Pagkatapos mo nagawa yung mga yan, pwede mo nang i-start yung motor mo, panigurado one hundred na one hundred percent. I-start yung motor mo at hindi na magkakaroon ng problema. Siya nga pala, dagdag tips ko na rin sa ito, sa inyo ito kapag may baha. So ano ba ang dapat mong gawin kapag bumabaha tapos kailangan mong tumawid sa kalsada? Mas mainam kung patayin mo yung makina at itulak mo lang kaysa yung umaandar yung motor at natirikan ka. Siguradong hindi mo na mapapa-start yun. Sigurado uusok ang tambutso mo nun. Mas mainam kung nakapatay yung makina, itulak mo lang at muka, kung makarating ka na sa area na walang tubig, center stand mo lang, hayaan mo mag-drain yung panggilid niya. Pag, na, pag nag-drain na yung panggilid niya, tsaka mo na siya i-start. Siguradong wala na ang tubig yon. Mas safe yon kaysa umaandar yung motor.
Papansin mo yan oh. Oh, di ba? Pinasok din yung gear oil. Pa-flushing lang din natin yan. Pa-flushing natin ng engine oil yan yung matitira doon, di ba? one liter yon. Yung two hundred liters pa-flushing natin dito.
Pa lang, sa bungad pa lang, nakikita ko na. Ayan o, oh, ayan na, binubuksan na. Bungad pa lang, nakikita ko na. Ayun, ayun, ayun. Yan, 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 yan. Kaya pala sumasabay at nanginginig. Ayan o. Ayan na. Ano to, sir? Nababaha ba to? Ah, taga Navotas ka. Ayun na. Ayun na. Ah, Matik Bossing, taga Navotas pala siya. Yan, si Bossing taga Navotas. Kaya pala, so ano yun? Pag na, alam yung prone kayo sa baha mga bossing, kahit anong brand yan, maparusi, mapahonda, mapayamaha, ayan, wasak na oh. Sir, sir,